Ay, kapoy gid magtrabaho ba? Diin kaya balay di ni Pedro de Guzman, no? Boss, pwede magtanong sa inyo, boss?
Pwede man, boss.
Diin ang balay di ni Pedro de Guzman?
Ara daw.
Diin?
Mano siya, boss?
Ah, sa may Kripunans ko abi. Maano ko sa iya, ma-CI. Kay nagkuha siya sa TV na 32 inches sa akon.
Nagkuha siya sa imo TV to?
Oo. Saan balay niya to?
Ara na balay niya to.
Ah, dira balay.
Damo na napahugot to.
Pahugot nga ano, boss?
TV.
TV?
Rice cooker.
Pati rice cooker, nahugot?
Bago karating mo lang nga, may nag-ano dyan na rider.
Riders.
GNT.
Oh.
Duwa to ka sako yung cancel niya.
Ay, wala gali siya kwarta to.
Wala nagbayad. Wala kwarta kuno.
Putar na, siling niya sa akon. Motor niya, kasto, SRM.
Ano tong gi-applyan niya sa imo?
TV, 32 inches.
Hindi ka na maya mapatay siya to. Putulan na sa kuryente, oh. Wala gani na tubig subong, oh.
Di, puntahan ko lang, boss. I-CI ko lang. CI ko lang siya. Sir, ko lang.
Bahala ka ta, silingan na ta to.